Gagawa po ako ng DIY short sa pamamagitan ng long sleeve shirt na ito. Pwede nyo rin namang gamitan ng t-shirt or ng spaghetti strap na blouse. Ayan, basta ganito lang siya. Nilupi ko lang po siya ng kalahati, pa-fold. And then dun sa pinaka kilikili ng long sleeve ay mamarkihan ko ng eskwala. Ayan, diretso lang. And then, gugupitan ko. Gayahin nyo lang po yung proseso na aking ginagawa at panoorin nyo po ito hanggang dulo para alam nyo kung paano ko siya ginawa. Ayan, mula dun sa pinaglupian, magme-measure ako dyan ng 6 inches ang haba. Yan po kasi yung magsisilbing pundilyo ng short na aking gagawin. Ayan, markingan ko lang siya dyan para alam ko kung saan ko siya tatabasin. And then yung lapad naman, mga 1 inch lang po. Markingan nyo rin. Yan po yung magiging laylayan niya, yung tinabas kanina. And then paangat dun sa 6 inches, ira-round nyo po. Ayan. Ang magiging bewang po niyan, yung laylayan kanina nung long sleeve shirt. Ayan, tabasin nyo po dahil yan yung magsisilbing pondilyo ng aking gagawing short. Ayan. Pagkatabas nyo, ito na po yung kanyang itsura. Ayan, may pondilyo na siya. Ngayon, para naman talaga maging short siya talaga, o maging ganap na short, lalagyan ko po siya or tatahian ko siya dun sa may pundilyo. Pero bago yon, tatabasan ko muna siya dun sa pinagtabasan kanina ng haba ay base dun sa haba ng pundilyo. And then yung lapad niya, mga 3 inches lang naman yung ginawa ko dyan. Ayan, minarkingan ko na dyan para pantay yung makukuha ko na itatapad ko dun sa pundilyo niya or tatahian ko dyan sa may bandang pundilyo niya. Tabasin ko lang to at ready na siyang tahiin.
Ayan, salamat nga po pala sa mga sumusubaybay, tumatangkilik sa aking mga videos. Ayan, keep on watching lamang po para may makuha po kayong mga tips, techniques sa aking mga sinishare na videos. Bali, ito po yung magiging bewang ng short. Kinuha ko lang yung sukat ng garter niya sa pamamagitan ng paglupi ko dyan. Kinuha ko yung kalahati niyan. Pag nakuha ko na yung kalahati ng bewang ng short, dodoblehin ko lang dun sa sukat ng garter. Pag nadoble ko na yon, mag-a-add ako ng 2 inches para dun sa allowance. At syempre para may batak na rin yung garter. Ayan, ngayon tatahiin ko naman siya. Ayan yung pinakapundilyo niya. Papasadahan ko lang itong telang ginupit ko kanina sa magkabila. Ayan, ganyan lang po. Ayan, shout out nga rin po pala sa aking mga top fans dyan na masugid na taga-subaybay ko sa aking mga ina-upload na videos. Maraming salamat po. Talaga namang masugid kayong tumatangkilik. At syempre nagla-like and share. Talagang hindi nyo po pinapalampas yung aking mga videos. Salamat naman po at meron kayong natututunan. Kaya naman po palagi nyo pong ilalike and share ito para lahat po ay makapanood din. And pagkatapos ko pong matahi yung pundilyo niya, isusuot ko na po yung garter dyan sa pinaka-bewang niya. Butasan nyo lang po yung side niyan. And then isuot nyo sa pamamagitan na lang ng pardible. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga long form video ko, nandun lang naman po sa aking account na Mylene Areola Aurin. Ayan, hanapin nyo lang dun sa mga videos ko. Nandun po lahat ng mga videos na mga sinishare ko. O di kaya naman ay pumunta po kayo sa aking YouTube channel. Ayan, pasubscribe naman po. Andun din po lahat ng mga ina-upload kong videos na galing dito. Mapapanood nyo rin po doon. At syempre, follow nyo po yung account ko na to para nanonotify kayo sa tuwing mag-upload ako ng videos araw-araw. Ayan, pa-comment naman po sa comment section kung saan po nakakarating ang videos ko na ito. Sa mga nakakapanood po, kung ano po masasabi ninyo.
Ayan, halos patapos na po itong aking ginagawang short. Sana may natutunan po kayo. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. See you po sa susunod kong i-upload na videos.